Yung panahon ng ating Panginoong Hesus sa templo ni Herod, meron po siyang pattern. Inner court, innermost court. Bago ka naman pumasok dun sa innermost court, meron ho diyang kortina. Yung kortina po dyan, four inches po ang kapal, halos isang dangkal, at ang taas niya ay sixty feet. Yun ang naghahati sa inner court tsaka innermost court. Pero ito maganda, ito yung amazing. May isang milagro nangyari nung panahon ng ating Panginoong Hesus nang siya'y nabayubay sa krus ng Kalbaryo. Ang sabi ng Panginoong Hesus, "It is finished. Father, into your hand I commit my spirit." Napunit yung kortina na nagharang papunta sa Holy of Holies. Ano lang ibig sabihin nun? Wala na pong harang. Ngayong panahon na to, pwede na tayo makapasok sa kabanal-banalan ng presensya ng Diyos. Wala nang hadlang. Pwede na tayong dumiretsa sa Kanya. Pwede na tayong manalangin at makatawag, "Abba, Father." Amen? Dahil sa ginawa ng Panginoong Hesus sa Kanyang dugo, inalay niya ang kanyang katawan para sa kapatawaran ng lahat, kapatawaran natin.